Magandang araw ulit mga kaparmer, welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay gagawa na naman tayo ng isa pang klase ng busal o mortigon. Ang aking pong gamit ay number twenty na lubid o ten millimeter. Wala po tayong ibang gagamitin na klase kundi ito lang. Bali ito po mga kaparmer ay may dalawang kama akong gagawin dito sa lubid na ito na ang, ang haba ay nasa four feet. Haba po ito dahil ito po ay ang sukat nito ay pambaka, ano? Pero dahil walang baka dito sa bahay, mamaya pagka natapos ko ito ay susukat ko ito doon sa kambing dahil ito naman ay na-adjust. No, so yan po ang ating gagawin. Ito pong lubid na ito kaparmer o itong busal na ito ay medyo mahagad ito sa lubid dahil ito po ay may tirintas. Ayan, sabi ko po sa inyo, ang ating gagamitin ay nasa four feet at yung dalawa naman ay nasa two feet. So bali six feet na lubid ang ating magagamit o halos dalawang metro ng lubid. O hindi, higit pa, higit pa pala farmer, mga dalawang metro at kalahati. So ito po ay may paso na at ready na ito para ikama. Bali ito ka-farmer, unang kama. Uh, dalawang maliit na kama lang yung aking gagawin. Dahil ito ay tirintas yung ating gagawin sa bandang ilong o sa nguso ng, at, ng baka o ng kambing. Yan. So dalawang maliit na kama lang, hindi kagaya dun sa naunang busal na yung isang video natin na isang maliit na kama at isang malaking butas. No, so dito ay dalawang maliit lang. Pagkatapos magkama ka-farmer, huwag niyong kalimutang hatakin para maganda yung hapit niya. Dahil pag maluwag yan, pwedeng mabunot at makalpas yung ating mga alagang baka o kaya naman ay baboy or kalabaw. Ano, pag kambing, hindi naman masyadong puwersado eh. Pero dapat lagi ihilahin yung dulo noong hibla para yung kama ay matibay at hindi maghimulmul. Ayan. Tapos na ako dun sa isang side, dito naman sa kabilang side ako magkakama, ka-farmer. No, pareho lang nasukat. Basta itong kinakama ko ngayon, pag ito ay natapos ko, ay isasalpa ko na yung dulo. So mamaya ipakikita ko sa inyo pagka natapos itong aking ikinakama. So ayan ka-farmer, natapos ko na yung pagkakama nito. So gaya nga ng sinabi ko, ay isasalpa ko ito dito sa kabila. Yan, pagkakasyahin natin. Pero pwede rin namang isalpakan nyo muna yung lubid saka nyo ikama. So ang ginawa ko kasi ay Parehas ko ng kinama muna saka ko sinalpak. Yan, para yan yung magiging adjustan niya mamaya pagkatapos nating itirintas yung ating mortigon o yung ating busal. Ito ka-farmer, medyo matrabaho to kumpara doon sa ordinaryong busal. Siyempre mas maano to, mas marami ang lubid. Pero ito mas garantisado na hindi magsusugat ang ilong ng baka. Maaari ding makasugat pero sa bandang tainga. Yun, yung pagka napahigpit naman. So doon na lang magiging sugat nito. Yan. So bali ito ka-farmer, kasunod natin ay yung dalawang lubid naman. Ito ay aking ikakama pakaliwa para may dugsong ko siya. So kung saan papunta yung kama, sasalubungin natin ang isa pa ang dulo. Yan. So bali yung kama niyan magsasalubong. At mamaya pagka ito ay na, naisuot ko na lahat, magkakabit pa ako ng isa pang lubid na ganyan din kataba. So bali nag, paapat na ano na yon, ice place na yon or dugsungan. So madali lang ito ka-farmer, ganun din naman ang proseso ng pagkakama ng simpleng kama at sa pagdudugsong o yung ating ginagawa ngayon, sinas-, pinagsasanib ko yung dalawang lubid para maging matibay siya. Hindi ko siya basta isinuksok lang sa lubid dahil kapag isinuksok ko lang yan ay pangit tingnan, buko, bubukol. Basta yung kama ka-farmer ay malinis, ah, maganda yung paso niya, ay ayos yan, matibay yan. So ngayon ka-farmer, tapos na natin yung isa, yung nasa kaliwa. Ngayon maglalagay naman ako ng isa papunta sa kanan.
A few inches later.
Yan, bali na isalpa ko na sa kanan ka-farmer. Yan, magkatabi sila. Kaya yan magkatabi, ayan ay ititirintas. So paano yan may ititirintas? Yung dulo niyan ay tanggal. Ngayon kakalasin ko yan hanggang sa maghiwa-hiwalay ang kanyang hibla. Ano, yung tatlong tatlong tumpok ng kanyang hibla ay paghihiwa-hiwalayin. At ito rin kabila ay ganun din. So bali magiging tag-anim yan na hibla. Anim na tumpok ng hibla. At yun ngayon ang aking ititirintas para magkaroon siya ng palapad na forma. Ano, so hindi solid na lubid ang mangyayari, magiging flat. Ang tawag nga pala sa gagawin ko ka-farmer ay flat braid.
Kung sa tirintas, kung tawagin ay French braid, ito naman ay flat braid. Yan. So flat, ibig sabihin patag siya, pantay. Hindi siya solid na tutukod sa ilong ng baka. Yan, bali pagkatapos kong baklasin yung kanilang hibla, dahil magkakasama nga yan, lahat naman ng lubid na ating nabibili sa pamilihan, itatlong tumpok lang yan ng strand o ng hibla. So bali magiging anim ito dahil dalawang lubid nga yung aking pinagsama, aking, aking ikinama pakaliwa at aking ikinama pakanan. So ngayon ay ating ikakamada muna para hindi tayo mahirapan sa pagtitirintas. Ulitin ko, ang tawag po dito ay flat braid. Ayan, dahil siya ay magiging flat mamaya. So ang mangyayari dito ka-farmer ay salitan. Yung nasa gitna na dalawa, yun yung unang magsasalitan. At papasok iyon sa ibabaw or pupunta iyon sa ilalim at sa ibabaw naman ang kasunod dahil nga alternate. Yan. So kung kayo nalilito ka-farmer, magpatulong kayo sa inyong kakilala marunong magtirintas at alam nila ang aking sinasabi. Ano, pero kung kayo naman ay nakakasunod, ay di may, mas maigi. Na para hindi na kayo mahirapan. Basta ang pinaka-importante dito ka-farmer ay makuha nyo yung unang uh, pattern, unang posisyon. Pag nakuha nyo na yon, madali na. Diretso na yan. Yan. So sa pagkakataong ito ka-farmer ay yan na yung pattern na kailangan nyo magawa sa umpisa. Pag nagawa nyo yan ka-farmer, hapitin nyo lang ng kaunti at ulit-ulitin nyo na lang yung inyong naumpisahan. So ang posisyon niyan, under, over. Sa kaliwa, over, under. Yan. So alternate lang. Under, over. Sa kaliwa, over, under. Tapos yung nasa kanan, magiging siyang under noong nasa kaliwa. Yan. So paulit-ulit lang ka-farmer yung inyong gagawin. Mag-alternate lang tayo. Basta titingnan nyo lang ng maigi yung nasa ibabaw kung nagugulo yung forma. Kapag ka nagugulo yung forma, ayusin nyo lang at i-check nyo kung tama pa yung inyong ginagawa. Madali nyo yan mahahalata kung may, kung may mali na dun sa inyong pagtitirintas.
So iba itong aking ginagawa na mortigon, kaparmer ha. Hindi ito yung ordinary. Medyo matrabaho ito. So kapag ka mahaba na yung inyong natitirintas kaparmer ay pwede na kayong huminto at sukatin kung okay na ba, kung kasya na ba sa ilong ng inyong baka. So maganda kung sukatin nyo muna para sigurado kayo. Pero dahil itong aking gagawin nga ay adjustable, kung kumapos man, magagawa ng paraan. Pwedeng pasikipan o pwedeng paluwagan. Ano, adjustable po ito. Mamaya makikita nyo kung bakit ko nasabing ito ay adjustable. Ito po ang haba nito pambaka. Pero mamaya susubukan ko nga po sa kambing kung, kaka, kung kakayanin. So ayan, ganyan na siya kahaba kaparmer nung aking tigilan. So medyo mahaba na nga yata ito, eh, sobra-sobra na ata ito. Kapag mahaba na, pwede nyong kalasin. Pwede nyong ibalik. Tapos pag kayo ay tingin nyo okay na, magtitirintas ulit tayo na panibago. Yan. So yung animan, gagawin na lang nating tatluhan. Titirintas natin yung kanan, ititirintas natin yung nasa kaliwa. Yan. Pag nakuha niyo na yung haba ka-farmer, kung okay na kayo doon, sinabi ko nga, pwede na ulit kayong magtirintas. Pero sa pagkakataong ito, tatluhan na lamang yung aking ginagawa. Yung kaliwa, ganun din, tatluhan na lang din. Yan, ganyan na lang ang itsura niya kapag ka naging tatluhan na lang. Uh, flat braid pa rin yan, pero hindi na ganun kalapad. So ito mamaya ay magiging lock na lang. Siya na yung magiging lock natin. Dito naman ka-farmer, kapag tingin nyo rin ay okay na yung haba, pwede na rin kayong huminto. Pwede nang putulan at papasuin syempre para hindi umatras at hindi sumabog yung hibla noong lubid. Yan, so bali dito sa kabilang side ka-farmer, inuumpisahan ko na rin ang pagtitirintas. Mabilis lang ang magtirintas ng tatluhan. Mabilis din naman ang animan, pero uh, syempre mas, mas madali ang tatlo. Mas kakaunti, mas madali. Ayan. So ito medyo hinahapit ko yung pagtitirintas para maging matibay. Dahil ito ay pinakalak na noong ating mortigon. Kumbaga sa ordinaryong mortigon ay susuksok nyo lamang yung lubid. Yun naman automatic na suksok na yun. At inyong ibubuhol. Ito ay ganun din, pero dalawa. Pwede kayo magbuhol papunta sa kaliwa at sa kanan. Ayan. So pagka okay na yung haba, pwede na ulit huminto. Kapag natapos na ang pagtitirintas ka-farmer, pwede nang pasuin at isusuksok na doon sa pagitan ng hibla ng kabilang side ng ating lubid.
Ayan, kung kayo marunong gumamit ng mortigon ay alam nyo na ito, ka-farmer. Hindi na kayo malilito. Ayan, kung kayo sanay gumamit o magpalit ng mortigon. Ayan. So ito yung pinakadulo na aking tinirintas. Yung kabila din, pwedeng isuksok, pwedeng hindi na, pwedeng diretso buhol na lang. Kasi nakasuksok na naman dun sa ano eh, sa lubid yung ating pinakalak. Matibay na yan. Ayan, bali ang magiging forma niyan ka-farmer ay dito sa kaliwa, magbubuhol ako dito dahil ito yung magiging lock doon sa puno ng tenga noong baka o kaya ng kambing. Yan, magbubuhol ako dyan. Pero yan, hindi pa ano yan, hindi pa fix yan. Pwede pang i-adjust yan. Yan. So ganyan ho ang magiging forma niyan. Palapad lang siya ka-farmer. So hindi na siya basta-basta makakasugat ng ilong ng baka o kaya ng ilong ng kambing. Yan, buhol lang. Kadalasan naman ganyan lang yung forma ng buhol ng mortigon eh. Sa kabilang side, ganun din ang ating gagawin. Pero mamaya hindi ko na yan bubuhulin. Pinakita ko lang sa inyo kung paano siya ilak. Ayan. So kasyang-kasya ito sa mga ano, mga yearling na baka. Pagka masikip, pwedeng kalasin, i-adjust.
One eternity later.
So ayan ka-farmer, naisuksok ko na doon sa aking kambing. Ari, bisirong kambing lang ha. Ayan. So imagine niyo kung yan ay baka, ganyan po ang magiging itsura. Yung nasa bandang kanan, yun yung lock. Ayan, yan po ay hindi na nakabuhol dahil hindi naman yan ipipix dyan. Wala lang tayong mapaggamitan eh. Wala tayong mapagdemohan. Kaya ito na lang ang kambing. Ayan. Ganyan po itsura. Para siyang Ninja Turtle. Oh. Dito po sa may bandang puno ng tenga, di nandyan ang kanyang isa pang lock. Dito naman yung kama sa may, sa may dulo. Dito nakakabit ang lubid. Pwede rin dito nakarekta yung pangilong. Ano, lalagyan, halimbawa may pangilong yung baka nyo. Ayan, pwede nyong irekta dyan. Para kung halimbawa ang mga malagot, yung pangilong, halimbawa na pudpud na, eh di ligtas pa rin, di pa rin makakawala ang inyong baka. So mamaya farmer ay, ay pakita ko sa inyo yung aking isang barako. Yung barakong kambing namin dito. Kulay orange naman ang lubid noon. Aray kulay blue ang ating ginamit. Para lang sa inyo, para kayo ay ano, makakuha ng idea kung paano gumawa ng busal na garantisadong hindi naman ho makakasugat sa nguso ng inyong baka o ng kambing. Ayan. Pagka ang kambing ho, ang kambing naman talaga hindi naman talaga nilalagyan ng busal. Ako lamang naglagay dahil ang tigas hilahin ng isa naming barako. Ayan, ito ay sample lang ha, kaparmer. Baka sabihin nyo eh, bakit nyo nilalagyan pa rin kambing na aray, kaliit-liit. Ayan, ito po ay six months old na kambing. Sa ilong ay okay na okay, nakakakain ang ating kambing. Kaya nga sinabi ko sa inyo, adjustable. Kung masikip, pwedeng luwagan. Kung maluwag, pwedeng sikipan. Ayan. Parang Ninja Turtle mga kaparmer. Oh. Ayan, so bali ito naman po yung aking barako. Ito po talaga nilagyan ko dahil matigas pong hilahin. Ano, ako po ang nahihila, hindi hindi siya yung nahihila ko nung nasa leeg pa lang. Ayan, yan po ang itsura. Ito po ang ginamit ko lamang dito ay number twenty at number fourteen. No, yan. So dyan lang po siya nakatali sa isang buwig na buko. Kung yan po ay walang mortigon o busal, sigurado madadala niya yan. Pero dahil nga may busal na siya, ay di ano, mal-, ma, hindi na siya makapwersa. Ayan, ganyan po. Madali lang pong isuot ito. Ayan. Hindi po mahirap isuot. Nakakakain siya ng ayos. Ayan. So, hindi naman siya nasasakal mga ka-farmer. Nasa may bandang ulo naman niya yung lubid. Yung sukat, yung higpit ay depende na po sa inyong paggamit kung anong higpit ang inyong gusto. Ayan. Ang kambing naman ay makunat ang balat. Hindi yung basta nagsusugat. Tsaka flat na nga po. Ayan. Sana nakakuha ko kayo ng tip mga ka-farmer. Maraming maraming salamat sa inyong oras. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ang ganito nga palang Mortigon ka-farmer ay parang naglalaro na sa two hundred plus. Ano, hindi pa kasama dun yung mga shipping. Kaya kung makakagawa kayo ng sarili nyo ay di makakatipid ho kayo. At garantisadong walang sugat ang inyong baka o kambing. Yan, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito na lang po. Salamat.